Good morning po, mga kalaki. Siyempre, magandang umaga po sa ating lahat. Napakaganda po ng sikat ng araw. At ngayon po ay August 9. Ayan po, mga kalaki ha, magandang umaga po. Ito na po ang magagandang 3-digit lucky numbers para po sa tataya sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at National. Ito po ang 3-digit lucky numbers. Ilista mo na, mga kalaki. Number sa India, number 239, New Zealand, 648, Australia, 722, Mexico, 317, Canada, 536, Greece, 398, Israel, 230, Las Vegas, 537, Saudi, 826, Japan, 294, Italy, 125, Germany, 794, Korea, 897, Dubai, 188, Malaysia, 202, Taiwan, 345, Thailand, 936, Philippines, 271, Texas, 304, China, 187, Singapore, 233, at Hong Kong, 717. Ayan, mga kalaki, ang mga 3-digit lucky numbers. Pwede nyo po yan i-rumble kung gusto nyo. Good luck po, mga kalaki, at huwag nyo po agad bibitawan yan ha. 3 days bago po natin palitan. Mananalo tayo ngayon. Claim it. Mananalo tayo. Mananalo tayo. Good luck!